Hello guys, good afternoon. Duty naman po tayo. Pupunta tayo sa bagong ginawang library. Ito, oh. Napaka-unique nito. Talagang remote, yes. Bali, sinara muna natin yung gate doon. At ito tayo. Ito yung gagamitin natin para magbukas. Oh, thank you daw, oh. Tapos bukas na. Ayan. Papasok tayo ngayon para maglinis. Ayan, oh. Ito yung kabuuan niya. Bubuksan po natin yung light gamit ang ating daliri. Uy! Ganda. Ito po, oh. Bubuksan natin, oh. Gamit ang daliri. Uy! Ayan pa, kulay blue. Ayan, oh. Okay. Yes. Ganda naman na ito, oh. Napakaganda. Parang bar, ah. Hindi ito library, ah.
Hindi, pang ano to.
Parang bar na to, ah.
Da, mga laruan.
Okay, bubuksan natin dito. Dito naman ay kabila naman to. Dahil yung kabila mayroong sensor na card. Sa daliri naman to. Ayun, na green, oh. Sabay mabubuksan. Oh. Palabas naman to. Palabas. Ayan. Kailangan buksan lang muna natin. Okay. Hanggang dito muna yung video natin. Dahil tayo ay maglilinis. Oh, ano to? Okay, mga ano to, ah. Pin switch. Okay, hanggang dito muna guys. Maglilinis muna kami. Oops!